Mga followers natin dyan, especially to Pagalan Clan, mga friends nato diha, mga viewers, good morning sa inyong lahat. Sa mga mahilig sa mga manok dyan, good morning sa inyong lahat. Okay guys, ang ating topic ngayon, ang pinakamabisang sa akin na alam ng pampuksa ng or gamot sa sipon guys. Kasi ito ang aking naobserbahan na uh, mabisa talaga sa gamot ng sipon. Kasi ang problema sa ating mga manok ngayon, paiba-iba ang panahon guys. Yung mga sisiw, madali silang magkasipon. Yan talaga ang pinaka-problema. So natuklasan ko guys ang mabisa na gamot. Marami na akong sinubukan na gamot, pero ito siya ang mabisa guys. Oh. Yan. So ang gagawin natin guys, uhawin lang natin ang mga manok natin at painumin ito. Dalawang araw lang guys, garantiya ko sa iyo, ang sipon ng inyong mga manok ay mawawala kaagad kapag tama ang ating pag-alaga ng ating mga manok. Yan talaga guys ang mga problema kasi sa ating panahon ngayon ay paiba-iba ang panahon, mainit sa umaga hanggang hapon, pagkagabi umuulan. So kahit tayo uh, mahirap mag-adjust sa ating panahon. Okay? So ang